Saan po ba talaga ako nanggaling, Nay? Sino po ba talaga yung totoong pamilya?
Anak, hindi ko kilala ang tunay mong pamilya. Hindi namin kilala at hindi namin alam kung saan ka nanggaling.
Mahal! OMG, sinagot na ng langit yung milagrong hinihingi natin, mahal. May baby na tayo.
Magkasama kami noon ng nanay mo sa tabing ilog. Nang bigla ka naming makita na dinadala ka ng agos ng tubig. Kaya niligtas ka namin.
Sa ilog? Bakit po ako nandoon? Paano ako napunta doon?
Anak, hindi namin alam. Kaya nga hindi namin kayang iwan ka doon. Kaya kinupkop ka namin. Sinubukan namin maghanap sa presinto kung may magre-report pa sa'yo. Pero wala. Wala naghahanap sa'yo. Kaya nagdesisyon kami ng tatay mo na ampunin ka at ituring kang tunay naming anak. Kaya huwag ka sana magalit sa tatay mo at sa mga kapatid mo. Kasi anak, ako ang may kasalanan ng lahat. Pinilit ko sila na huwag sabihin sa'yo ang totoo. Kasi takot na takot ako mawala ka, anak. Yun na naging kasalanan ko sa'yo. Kasi Rambo, mahal na mahal kita. Sobra-sobra yung pagmamahal ko sa'yo.
At anak, lagi mong tatandaan, kahit anong mangyari, kahit saan ka pa nanggaling, ikaw pa rin ang anak namin. Ikaw si Rambo Agapito.
Ano, anak? Tara. Uwi na tayo.
Gusto ko muna mapaisa.
Ayoko naman iwan ka dito mag-isa, anak. Halika na, uwi na tayo. Ay, ay, anak po muna natin si Kuya.
Bibitawan ang ilaw mula sa langit. Oh, wag sanang mawala ang ganda ng puso. Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo sila, ika'y kakaiba. May puwang na nakalaan sa'yo. Balang araw ay makikita mo na tahanan at pagmamahal na sa'yo talaga. Huwag kang magbabago, harapin ang mundo na naghihintay sa'yo.